R M N Network News.
Samantala, rubber tapper patay dahil sa nangyaring pagsabog sa Sumisip, Basilan. Kasama natin mula sa R M N Zamboanga, si Radyoman Merasol Monteza.
R M N Live Report.
Nasawi ang isang rubber tapper na kinilalang si John Roy Alvarez, residente ng Barangay Manggal, Sumisip, probinsya ng Basilan, matapos na masabugan ito ng hindi patukoy na uri ng pampasabog habang nagtataping ito ng goma sa MARBEDCO Rubber Farm ng nabanggit na lugar pasada alas siyete kaninang umaga. Batay sa ulat, malapit umano ang biktima sa lugar ng pinagsabugan at tinamaan ito sa kanyang mga paa at ibang bahagi ng katawan. Kaagad naman umano itong itinakbo ng kanyang mga kasamahan sa pagamutan, subalit binawian rin ng buhay. Palaisipan naman ngayon sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mismong chairman ng kumpaniyang pinagtatrabahuan nito kung ang biktima ba talaga ang target ng pagpasabog dahil kilala umano itong mabait at sa loob ng walong taong naninilbihan sa Marbedco, isa ito sa mabuting empleyado. Kasalukuyan namang nagpapatuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa probinsya ng Basilan patungkol sa nasabing insidente. Kasama mo sa D X R G R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.
R M N Network News.